Good morning, guys! seven o'clock in the morning na. So maaga tayo gumising dahil maaga tayo pupunta ng Baguio. At syempre, bago ang lahat, gusto natin magpasalamat kay Mami. Maraming salamat po ah, sa pagpapatuloy po sa amin dito. Sa mga followers natin dyan or subscriber, punta lang po kayo sa La Parola de Bolinao Beach Resort. Kay Nanay Nida. Yan, hanapin niyo lang po si Nanay. Di na po kami magtatagal, Nay. Mahaba bang biyahe pa po pa Baguio. Okay guys, kakarating lang namin dito sa Baguio, no? Sobrang thankful talaga dahil may nagpatuloy na naman sa atin dito sa Baguio. At gusto ko siyang ma-meet din syempre para magpasalamat. Pinatuloy niya tayo dito sa apartment niya. Si Madam Wilma po pala ang, ang nagpatuloy sa atin dito sa kanyang apartment.
Yes, hello.
Maraming maraming salamat po.
No problem basta for a cause.
Yes, thank you po. Akala po namin sa kalsada kami matutulog ngayon, magtatayo kami ng tent eh.
Grabe kayo. Marami namang mabubuting tao sa Pilipinas.
<laughs> Totoo po, totoo. So kung pupunta kayo ng Baguio, dito lang tayo. G. Baladad Apartment. Ma'am, maraming maraming salamat po sa pagpatuloy. Okay guys, uh, seven P M na. Lumabas kami kasi kailangan namin gumalaw. Uh, so kung walang magpapatato, wala ring donation. So ang gagawin natin, pwede namin ilapit yung donation box kung meron silang mga extra para makapag-donate sila. Kahit ngayon guys, medyo masama pakiramdam ko, nilalagnat ako. Pero syempre, laban pa rin tayo para kay Baby Chase. At yun ang plano eh. Ayan guys, papunta kami ng Burnham Park.
Uy, Ngob.
At makaharami rin tayo. Wala tayong nakuha ang tatatuan doon at konti talaga yung tao. Sad to say, mukhang masisiro tayo dito. Pero hindi tayo mawawala ng pag-asa. Alright guys, good morning sa inyo. Day five na natin at andito pa rin kami sa Baguio. Guys, meron lang ako gustong sabihin sa inyo. Uh, naniniwala ba kayo sa God will provide? Kasi ako, naniniwala ako dyan. Alam nyo kung bakit? Kagabi, nag-ikot-ikot kami dito sa Baguio. Simula nung dumating kami, nag-ikot kami, nagpahinga dito, nag-aantay kami ng mga message kung merong mga, mga mag-i-inquire. Pero sad to say, wala. Nag-ikot kami sa Burnham Park, wala masyadong tao, hanggang sa inabutan na kami ng gabi, wala talaga. Then, umuwi kami dito, humiga ako dito. Isa lang eh, isa lang ginawa ko. Nagdasal ako nung nagdasal, sabi ko, Lord, Uh, wag naman sanang masiro kami dito sa Baguio. Kahit isa lang, bigyan mo kami. Kahit minimal lang, bigyan nyo kami. Wag lang kami masiro dito sa Baguio. And then, sobrang bilis ng response ni Lord. Alam nyo kung bakit, guys?
Binigyan niya kami ngayon ng client na hindi lang minimal, kung hindi malaki pa yung ipapagawa dito sa arm. Diba? Sobrang tumatayo yung balahibo ko ngayon. Ganon kabilis mag-respond si Lord. Kaya sobrang thank you, Lord. Hindi mo kami binigo. At yun, meron kaming pupuntahan ngayon. Kala Bossing, yung nag-inquire sa atin at tatatuan na natin siya. So let's go na. Ready na ang lahat? Boys, ready na ba? Ready na. Ready na ba, boys? Maglalakad kami ngayon, guys. Umaambon. It's a blessing. It's a sign. It's a blessing. It's a wonderful day na hindi tayo masisiro dito sa Baguio! Ano yan, Tay? <clears throat> Marami-rami pa?
Strawberry, O B, classic. Oo.
Oo. Sa pag isang buong ganyan, Tay, nakakamagkano ka?
Dito lang.
Paano dito lang po?
Kalahati lang.
Ah, kalahati lang yan, Tay.
Sa park, mabili doon.
Ngayon, matumal.
Oo. Matumal kami, taba, ano,
Tuwing kailan po ang ano, malakas?
December.
Abutan ka na ng ulan yan, Tay. Ilang taon na po kayo nagtitinda ng taho?
Gamitan mo na ni Gino, walang barya.
twenty years? So, yan na po yung naging ano nyo. Trabaho nyo na pangtusto sa pamilya, no?
Tiyaga-tiyaga lang, hanapin mo yung bibili.
Ganun talaga, Tay. May mga di talaga asahan, may darating din talaga, no? Magkano yan, Tay? Yung line?
fifty up, two hundred lang, sir.
two hundred. Tay, para diretso uwi ka na. Keep the change.
Oh, thank you, sir. God bless.
Nagdasal lang din ako kagabi na bigyan ako ng client ngayon, binigay. Hiniling ni Lord eh. So, di namin, sir, tinagpo ka lang din sa amin ni Lord.
Tulala si tatay.
Uh, palabas kami. Actually, papunta na kami dun sa pupuntahan namin. Bigla kang dumating sa sign.
Sir, thank you, thank you.
Sir.
Kailangan ko din ng pera, sir, dahil mag- nakagat ako ng pusa, wala pang ano, kasi nagpapaaral ako, wala pang pa-inject.
Ay, ganun po ba?
<laughs> Opo.
Eh, medyo delikado pa oh, pag ano.
Pang, pang-apat na ano po, yung inject na. Thank you, sir. Salamat po.
Okay, sir. Walang problema po, sir.
Thank you, sir.
Ingat po lagi sa biyahe, sir.
God bless, sir.
So, yun guys, kakarating lang natin dito kala sir, yung tatatuan natin. Sobrang nakakatuwa lang, no? Kasi humiling tayo kay Lord na bigyan niya tayo ng matatatuan at finally, eto na, nandito na tayo. Doon lang natin masasabi na yung share your blessing, di ba? Binigyan tayo ng blessing, meron tayong matatatuan, pero unexpected. Paglabas namin ng gate, biglang dumating si sir na nagtitinda ng taho. Unexpected, na hindi niya rin akalain na may matatanggap siyang blessing na galing kay Lord. Siyempre, lahat naman yan, galing yan sa itaas. So, si Bossing yung tatatuan natin ngayon dito sa Baguio. Siya yung hindi nagpasiro sa atin dito. <laughs> Maraming salamat, brother. Ano boss, ready na? Let's go!
Napapakita na lahat ay mayroong halaga sa isang tattoo, patunay na
So yun guys, natapos kami pero hindi tapos. <laughs> Natapos tayo kasi uh, hindi naman natin pwede pilitin si boss dahil masakit na daw talaga. Isa lang sabi niya, okay na yun, basta nakatulong ako. So yun guys, bali bukod pala dun sa pagpapatato ni Bossing, hindi siya yun ha, napakabuting puso, maghuhulog. You know.
Tulong mo,
Yun, di ba? Update ko na kayo, no? Bali, ito yung pinagdasal natin kaninang umaga na sana magkaroon ng blessing sa atin at hindi tayo masiro dito sa Baguio. So, kaya ito na, boss.
Sabay-sabay natin.
Ilalapit ko sa'yo. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen!
Ng halaga. Kwento na nagpapakita na lahat ay mayroong halaga sa isang
Total of eight thousand pesos! So yun guys, sa mga taga La Union, mag-ready kayo dyan dahil kayo naman ang bi...
Ito, boss, dagdag nyo na to para kay baby.
Seryoso po? Oh! Ikaw lang, ikaw magulog, ikaw magulog. Grabe guys! Hindi, hindi ko to akalain. Alam nyo,
Hindi ka talaga binigo.
ito yung, ano talaga eh, wala eh. God, ano talaga, God will provide talaga guys. Four, five thousand pesos! Thank you Lord, thank you Lord. Thank you, syempre mga boss, madam, thank you sa inyo lahat dito. Ayaw lang kasi nila magpakita, pero kung makikita nyo sila, sobrang babait. Boss, kahit tumalikod ka na lang, maraming salamat sa iyo. At syempre, yan, kundi dahil sa iyo, hindi madadagdagan na madadagdagan to. Kaya sa mga susunod na lugar, La Union tayo next eh, di ba? La Union, bukas ng umaga, babiyahe na kami ng La Union. Magkita-kits tayo dyan sa mga gusto magpatato at para makatulong kay Baby Chase, magpatato na kayo guys. Isipin nyo, sa bawat pagpapatato nyo, meron tayong maisasalba na buhay na bata. Kahit sa simpleng pamamaraan, nakatulong ka na. Abangan nyo kami dyan. Kayo naman ang bida sa susunod. Peace out!
Tulong ka pa, tulong mo, tulong, tulong mo, tulong. Ako yung dati na kilala nyo na loko-loko, pero eto talaga ang